Kamusta na kayong lahat? Oras na ulit para magkwentuhan dito sa Storytime with Tita. Ang babasahin naman natin ngayon ay Si Taho at si Balut or Taho and Balut. Kwento ni Annie Pacaña Lumbao at guhit ni Leo Kempis Ang mula sa Lampara Books. Simulan na natin! Noong unang panahon, may dalawang magkaibigan na laging magkasundo at magkasama. Sabay sila kung gumising, kumain, maglaro at magpahinga. Kahit sila ay lumaki na, magkasama pa rin sila sa paglalako ng kanilang mga paninda. Pareho silang nagtitinda ng pagkaing masustansya. Ang magkaibigan ay sina Taho at Balut. Si Taho ay may pasan-pasang mahabang kawayan sa kanyang balikat. Sa magkabilang dulo ng kawayan ay may nakasabit na malalaking latang may takip. Ang una ay may malinamnam at masustansyang pagkain gawa sa soya. Ang isa naman sa kabilang dulo ay may sago at arnibal na inilalagay sa ibabaw ng soya. Maghapon niyang buhat ito sa kanyang balikat habang naglalakad sa kalye. Si Balut naman ay may bitbit na basket. May tela itong sapin na bumabalot sa laman nitong mainit-init na mga itlog ng itik. Masabaw ang itlog at lalong masarap kung binubudburan ng asin. Nagustuhan ng mga tao ang mga paninda ni Taho at ni Balut. Di naglaon, nagkaroon sila ng mga suki na laging naghihintay sa kanila. Tuwang-tuwa ang magkaibigan dahil lagi silang may kita. Simula ikasampu ng umaga hanggang ikalima ng hapon, naglalakad si Taho at si Balut upang ilako ang kanilang mga paninda.
Magkasabay silang palagi at nagbibiruan habang sabay na sumisigaw ng, "Taho kayo riyan! Balut kayo riyan!" Humihinto ang mga taong nakakasalubong nila at bibili ng kanilang mga paninda. Pasipol-sipol o kaya'y pakanta-kanta lagi ang magkaibigan. Payak lang ang buhay nila, pero bawat araw ay puno ng saya. May kita man o wala, ang magkaibigan ay uuwing masaya. Isang umaga, may tatlong bata na naghihintay sa pagdaan ni Taho. Pumila sila para bumili ng tigdadalawang baso ng pagkaing gawa sa soya. Walang magawa si Balut kundi maghintay na matapos si Taho. "Bilisan mo naman dyan, Taho!" Bulyaw ni Balut. Naiinip na. "Teka lang, Balut, maghintay ka. Mahirap nang magkamali at baka mabitawan ko ang mga baso." Paliwanag ni Taho. Pagdating ng hapon, may grupo ng mga lalaki ang tumawag kay Balut. Bumili sila ng maraming itlog ng itik. Halos maubos ang laman ng basket ni Balut. Inip na inip din si Taho, kung kaya't pinagmamadali niya si Balut. "Teka lang, Taho. Hindi ko pwedeng bilisan. Baka mabasag ang mga itlog na aking dala." Paliwanag naman ni Balut. Biglang may naisip si Taho. Sinubukan niyang isigaw ang pangalan niya upang lumabas at lumapit ang kanyang mga suki habang naghihintay siyang matapos si Balut. "Taho! Nandito na si Taho! Mga suki, bili na kayo!" Sigaw ni Taho. "Ano yung ginagawa mo, Taho?" Tanong ni Balut. "Sisigaw na lang ako para sila na ang lumapit dito dahil hindi naman ako makausad sa kakahintay sa'yo." Sagot ni Taho. Tulad ng kanyang inaasahan, lumabas ng bahay ang mga mamimili na nakarinig sa kanyang tinig. Dala-dala ang kanilang mga baso at pumila sa pagbili ng tinda ni Taho. Laking tuwa ni Taho dahil naging matagumpay ang plano niya. Maya-maya pa, si Balut naman ang nainip kaya minarapat niyang gayahin ang estilo ni Taho. Isinigaw rin ni Balut ang pangalan niya. At nagsilabasan din ang mga mamimili at inubos ang kanyang mga tindang itlog.
Bagamat nakakapagod, natuwa ang magkaibigan dahil naubos ang kanilang tinda. Kinabukasan, maayos at masigla na nagsimula ang kanilang paglalakbay. Sa parehong oras at ruta sila naglakad at nagsisigaw. Napagkasundoan nilang maghalinhinan sa pagsigaw upang lumapit ang kanilang mga suki. Taho! Nandito na si Taho! Simula ni Taho. Balot! Nandito na si Balot! Dugtong ni Balot. Mga suki, bili na kayo! Sabay nilang sinisigaw. Ilang araw na naging maayos ang kanilang kita. Lubos ang saya ng magkaibigan. Pero may ilang araw na dumating na di inaasahang naging mahina ang kanilang kita. Sa pagod at inip sa paglalakad at pagsisigaw, nag-alala si Taho. Naisip niya na kailangan niyang pagbutihin ang paglalako. Kaya't nilakasan niya ang sigaw ng mas malakas sa tinig ni Balot. Taho! Nandito na si Taho! Sigaw niyang nakakabingi. Nainis si Balot na hindi rin nagpatalo. Ayaw niyang manaig ang tinig ni Taho, kaya't mas nilakasan niya ang pagsigaw. Balot! Nandito na si Balot! Nakatawag pansin ito sa mga tao. Matapos makabenta, tuloy ang pagsigaw ni Taho at ni Balot. Napansin ni Taho na mas malakas talaga ang tinig ni Balot kaysa kanya. Kaya't minabuti niyang bilisan ang sigaw niya. Pinatagal naman at pinahaba ni Balot ang pagbigkas sa kanyang pangalan upang makaagaw pansin sa mga mamimili. Nagdagsaan ang mga tao na tuwang-tuwa sa sigaw ni Taho at ni Balot na kanilang nadidinig hanggang sa loob ng kanilang mga bahay. Mula noon, naging tila paligsahan ang pagtitinda ni Taho at ni Balot. Palakasan, palaliman at pahabaan sila ng sigaw sa kalsada. Taho! Balot!
Nagkapikunan at nag-away ang magkaibigan, kaya isa-isang lumayo ang mga suki nila. Taho, Balot, tigilan na sana ninyo ang iyong away. Ang ingay na nga ng mga sigaw ninyo, hindi na kami natutuwa. Sabi ni Mang Rene na isang suki ni Taho. Pero walang gustong sumuko sa dalawa. Tuloy-tuloy ang kanilang bangayan. Tuloy ang palakasan, palaliman, at pahabaan ng kanilang mga sigaw sa kalsada. Dumating ang araw na nabawasan ang mga bumibili sa kanila. Nagsisihan ang magkaibigan. Habang lumalaki ang galit at inggit nila sa isa't isa, hindi nila namalayang nabawasan ang mga suki nila. Nasasayang tuloy ang kanilang mga boses, lakas at paninda. Buti na lamang naisip nila na dapat manaig ang kanilang pagiging magkaibigan upang magawa ng paraan ang hindi nila pagkakaunawaan. Taho, pasensya na. Gusto sana kitang makasama pero sa pagkakataong ito, mas mabuting tayo ay maghiwalay muna. Ano sa palagay mo? Mahinahong tanong ni Balut. Siguro nga, Balot, tama ka. Huwag na tayong magsisihan. Alam kong mabuti naman ang hangarin mo. Sagot ni Taho. Oo nga, sa palagay ko mas mabuting magkaroon tayo ng kani-kaniyang oras sa pagtitinda para hindi na tayo sabay nasisigaw sa kalsada. Sabi ni Balut. Pumayag si Taho na sa umaga magtinda at si Balut naman sa gabi. Naisip nilang bagamat magkaibigan sila, mabuti rin na kung minsan ay di sila magkasama. Mula noon, hindi na nag-away si Taho at si Balut. Magkahiwalay man sila sa oras ng pagtitinda, nagkakasama pa rin sila sa ibang pagkakataon. Sa paglipas ng mahabang panahon, ang ngalan na nila ang naging tawag sa mga pagkain kanilang inilalako. Hanggang ngayon, Maririnig na isinisigaw ang taho sa umaga at ang balut sa gabi. Naging tanda ito ng taong bayan na ang mabuting magkakaibigan ay nagkakaunawaan at gumagawa ng paraan na magkasundo. Hindi man lagi magkasama, ang mahalaga ay iniintindi nila ang kalagayan, kalayaan, at mithiin ng bawat isa. At dito nagtatapos ang kwentong Si Taho at si Balut. O, sana may natutunan kayo sa ating kwento ngayong araw. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito ay mag-subscribe lamang sa aming channel para mas marami pa kaming maihatid na kwento sa inyo na tulad nito. At samahan niyo kaming muli sa susunod, dito lang sa Storytime with Tita. Paalam!